Hello po mga kasari! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So, ito nga guys yung aming mineral, konti na lang ang laman, kaya napasugod kami kagabi sa Dali dahil malapit lang dito. At ito nga si partner talaga namang busy-busy sa aming mga napamiling gamit, kaya salamat. Kaya pag may ugali kang ganito, talagang may chance kang magtatagumpay. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo ng konting idea. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So ito nga guys, nung unang kita ko talaga nito, talagang nai-in love na ako sa kanya. Kaya naman niligaw-ligawan ko kay Madam Seller. Sabi ko kung pwede ay bibilhin ko na lang to sa kanya. Talagang nagustuhan ko tong dining table na to. Kaya naman ayan, no? Katas ng ating sari-sari store. Kaya wala talagang imposible. Pag masipag tayo, talagang mabibili natin ang gusto nating bilhin. Kaya thank you Lord. So ano pang inaantay nyo guys? Pag mayroon kayong maliit na puhunan, umpisahan nyo na magnegosyo para ayan, pag may gusto kayong bilhin talagang mabibili. Kasi maganda talaga pag mayroon tayong sariling negosyo. At ayan nga guys, ang saya dahil maganda ang panahon. At ayun nga, may naglakad-lakad dahil maganda ang panahon ngayong araw. Thank you Lord. Kaya pag may ganito ka talagang ugali, talagang may chance kang magtatagumpay, no? Basta wag lang tayo tatamad-tamad. So wala talagang nagtatagumpay pag tamad, di ba guys? Kailangan talaga sipag, diskarte, no? Talagang may pag-asa. Pag ikaw ay madiskarte, may pag-asa kang magtatagumpay. Kaya gawin mo lang ang tama, yung wala kang inaapakang tao, yung walang galit sa'yo, yung hindi ka nang-aabala ng tao, yung hindi ka, basta wala kang ginawa sa isang tao. Kasi pag mayroon kang ginawa, talagang asahan mo na hindi maganda ang balik sa'yo. Basta gawin mo lang ang tama, gawin mo lang kung ano yung ginagawa mo, yung anong trabaho mo, basta wala kang inapakang tao, ituloy-tuloy mo lang. Hindi naman mahalaga kung ayaw nila sa'yo, ang mahalaga wala kang ginawa sa kanila. Basta nagpapatuloy ka lang, nagsusumikap ka lang, lumalaban ka ng patas. So, pag ganon, talagang ibibless ka, tutulungan ka ni Lord kasi ayan, nakikita kanya na nagsusumikap ka talaga, na wala kang sinasagasaang tao, wala kang nasasaktang tao. At dumating na nga yung aming gasol guys, kaya ayan, makapagluto na tayo. Salamat! Kasama yung tangke guys, ang binayaran namin ay two thousand six hundred. Di ko alam kung mahal yun guys, kasi wala kaming lagayan, no? Wala kaming tangke. So ayan, kaya nagbayad kami ng two thousand six hundred at dineliver nga dito sa aming bahay para naman, ayan, makapagluto na kami. So ayan, unti-unti lang nakakapamili kami ng gamit dahil ayan, dahil mahilig tayong mag-ipon. Kaya basta Tiyaga-tiyaga lang talaga sa umpisa kasi siyempre pag tayo ka ng sarili mong negosyo, hindi naman kaagad na papatok. Siyempre marami kang pagdadaanan pang pagsubok. Basta ang gawin mo lang, magpatuloy ka lang kasi ganun po talaga, idadaan ka muna sa hirap, no, bago ang tagumpay. At ang bising-busy nga ng aking partner guys kasi ayan, pinapaayos namin yung alulod sa taas, kaya salamat. At nagpapatulong nga si partner sa aming kapitbahay dito. So ayan, may tumutulong sa aking partner, kaya salamat. <laughs> So ang ganda nga ng panahon guys, kaya thank you Lord. Pag ganito kasi tuloy-tuloy yung ating mga gagawin. So ayan nga yung si partner, inayos nga nila yung alulod namin dito para pag tag-ulan hindi kami mamroblema na hindi tutulo sa aming bahay para maayos naman siya bago kami uuwi sa aming tindahan. So ayan nga yung aking partner, inaayos nila yung alulod namin dito sa aming bahay. At bumili nga kami ng ganito guys, no, ng lagay namin ng sabitan ng kortina kasi lagyan natin dyan ng kortina, and then doon sa kusina din maglagay tayo ng kortina at saka sa taas pag naayos na nila ni partner yung mga ginagawa nila dyan para maganda naman tingnan. At pinag aalis nga namin yung karton sa taas kasi nga bumili na kami ng net, no, para iwas lamok. So ayan, may nabili na nga kami guys. And then bumili din kami ng alulod. So dalawa nga yung binili namin. Yung isa nga ay nilagay na nila doon sa taas. So may isa pa ditong extra para sakali kulang, so mayroon. Kaya ito nga guys yung aming binili na net. Kaya salamat. <laughs> So ayan nga, para iwas lamok, para hindi makapasok yung lamok dito pag natutulog tayo. Kaya ayan, lalagyan ni partner. So ayan na nga, nalagay na nga nila yung alulod dyan. Kaya thank you. Ayun nga, marami silang kalat dyan kasi nga sinira nila muna dyan para malagay ng maayos yung alulod. Tsaka na lang nila liligpitin at ayusin ulit. So ayan. <laughs> At ito na nga si partner, kinabit na nga niya yung aming binili na net, no, para ayan, di kami mag-alala, para di naman tayo lamukin. So ayan, naglagay siya dyan para iwas lang sa mga gamo-gamo na din, no. Yan, para nilagyan niya dyan. Kaya ayan, nakakatuwa lang guys dahil sa ating pagsisipag, ayan, nakakabili tayo ng gusto nating bilhin. At ang aking mga anak nga, nandito sila at nagpapahinga. Kaya salamat. <laughs> Dahil nga tapos na sila ni partner mag-ayos sa taas, maglagay ng alulod, kaya naman, ayan, may konting dumi sa ating bahay, kaya walisin natin ulit. <laughs> So ayan guys, ang sarap lang sa pakiramdam dahil sa ating pagsisipag, ayan, natupad yung ating mga pinapangarap, kaya thank you Lord.